PanalanginLabanSaKorupsiyon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa inyong pagmamahal, sa bawat biyaya at grasya. Maraming salamat po sa paggising sa mamamayang Pilipino upang tanging sa pamamagitan mo'y matalo ang korupsyon. Diyos, aming Ama sa langit, kayo po ay Diyos ng pag-ibig at katarungan. Sa ngalan ng aming tagapagligtas na si Jesus, buong kapakumbabaan po kaming lumalapit at nagpapatulong sa inyo. Mayroon po kaming tatlong panalangin. Una, ipagkaloob niyo po at ipasaisip sa mabubuting puwersa ang tamang solusyon upang mabawi ang ninakaw na pera ng bayan. Nang sa gayon ay mapasimulan na ang mga may kalidad na flood control projects at makapaghanda na sa mga darating pang pagbaha. Ikalawa, naway magsisi na po ang mga may kasalanan at maparusahan sila ayon sa batas, sa pag-asang hindi na nila ulitin ito at wala nang tumulad sa kanila. Huwag nawang patahimikin ng kanilang konsensya ang mga tiwali na sangkot at kasangkot sa pagnanakaw at pagsisinungaling sa bayan hangga't hindi sila nagsisisi. Dahil ang bawat luha, buhay, sakit at mas lalo pang pagdurusa ng aming kapwa ay dulot ng kanilang kawalang takot at hindi pagsunod sa iyong utos, Diyos Ama. Ikatlo, naway ayusin na po ng gobyerno ang sistema ng paggamit ng pondo ng bayan. Sana'y hindi lang nila basta ibigay ang budget. Sana'y hindi lang sila basta maniwala sa mga kumpletong papeles. Sana'y tulad ng isang mabuting ama na nagsisiguro sa kalidad at tibay ng tahanan ng kanyang mga anak, ay pumunta sila sa mga pagawaing ito at pakasigurong tama at kumpleto ito. Naway matanggal na ang mga kurap na middlemen at ang tila porsye-porsyentong pagbulsa ng pera ng mga hindi naman talaga gumagawa kundi nagnenegosyo lang.
Kaawaan niyo po kami, alang-alang sa mga nasa laylayan ng lipunan, na lalo pang nasasadlak sa paghihikaos, dahil sa sangay-sangay na bunga ng mga makasalanang ayaw magsisi. Ang lahat ng ito ay aming isinasamo't dinadalangin sa pinakamakapangyarihang pangalan ni Hesukristo. Amen. Panalangin para matalo ang tunay na korupsyon. Papuri po sa inyo, Panginoon. Panginoon, ni minsan hindi niyo po ikinatuwa ang kasamaan. At bago pa man po kami masaktan, kayo po ang una at mas higit na nasasaktan dahil kayo'y kasama po namin sa lahat ng ito. Panginoon, huwag niyo pong hayaang maghari ang galit, pag-aaway at paninisi sa amin, kundi kami din po sa aming sarili ay magsimula ng ninanais naming mabuting pagbabago para sa aming bansa. Naway magtanda na po kami at matutong bumoto ng tama at may malinis na konsensya at nang hindi na tumanggap ng suhol dahil walang kurap kung walang bumoto sa kurap. Maging mabuting ehemplo nawa kami sa mga kabataan at sa bawat isa, sa isip, sa pananalita, at sa paggawa. Itama nawa namin ang aming mga pagkakamali at punan ang aming mga pagkukulang sa iyo, Panginoon, at sa aming kapwa. Kamuhian at tigilan nawa ng bawat isa sa amin ang pagiging makasarili, paghahangad ng labis, pagkamaterialistiko, pagkaganid, pagsasawalang bahala, pagkakanya-kanya, at hindi pagsunod sa iyong mga utos, O Diyos Ama. Baguhin niyo po kami at hilumin ng inyong pagmamahal. Ipagkaloob niyo pong kami buong kapakumbabaang umamin sa aming mga kasalanan, magsisi at magbalik loob sa iyo, O Diyos, aming Ama sa langit. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Gising Pilipinas. Tama na.